Wala ka na bang gana galawin ang tinapay mo dahil bahaw na ito? Huwag mag-alala dahil pasosyalin natin ang iyong merienda. Sa isang mixing bowl, maglagay ng 2 kutsara na margarine, isang kutsara wash sugar or brown sugar. Haluin ng mabuti hanggat na ganito na siya. Magpahid sa bahaw na tinapay in one side only. Mag-slice ng cheese 4 pieces. Sa mainit na kawali, isalang ang tinapay. Hintayin na matoasted ito. Basta ako, gusto ko medyo sunog. Baliktarin, hintayin lang ito na matoasted. Ilagay ang hiniwang cheese na 2 pieces. Tapos itaklob ang isang tinapay.
Just like this.
Finally, in just a minute, meron na akong mamahalin na pangmerienda. Look at this. Yummy!